Mga items nga ito ng aking Madam Ninang, kaya for the go!
Wow!
Siyempre, for today's video mga ses, magtatagalog tayo para mas maintindihan ng may-ari. Abay, syempre, sayang naman yung pampansit na ibibigay niya. Dito na nga mga ses, nagmekos-mekos ang akling mga ses at dito ay naghanap na ako ng pwede kong ilagay sa loob ng box para hindi sayang yung space. At syempre, para mabawasan na rin ang mga gamit niya dito.
Oh no!
Eme-emeng bubble wrap nga mga ses para may extra support. Para naman secured ang items niya mga sis. Mahirap na, baka mabasagan na naman siya. Tatawag na naman yun sa akin. Sinunod ko na nga ang kanyang deep fryer mga ses at mukhang magki-crispy fry siya ng bonggang-bongga mga ses. Marami-rami ang ating iti-tape mga ses, kaya tape to the left, tape to the right, eh mekos-mekos na yan. Tinulungan na nga ako dito ng aking ka-work para mas madaling matapos mga ses. Sa video ito mga ses, mapapansin kung gaano karami at tambak na tambak ang kagamitan ng aking ninang. Pero wag kayo ses, all paid na ang mga items ng aking ninang na nakatambak dito sa outlet. Syempre kahit ilang taong pang mag-stay ang mga kagamitan ng aking ninang dito, ang importante ay bayad na lahat mga ses. Syempre flex ko lang mga ses dahil on time talaga nagbabayad yan. Sa dinami-dami nga ng kagamitan ng aking ninang at kung ano-ano na ang siniksik ko sa kanyang luggage para hindi sayang yung space mga ses.
Wow!
Sinama ko na nga ang mga bag niya dito mga ses, baka kakailanganin niyang tatambay kakahintay ng parcel niya mga ses, kaya for the go!
Oh no!
Ito nga yung time mga ses na wala na kaming ginagawa kaya tinulungan na ako ng aking isang workmate para mas madali ulit matapos mga ses. Yung may-ari pala itong mga items na binabalot namin mga ses is taga Manila siya, which is nakaklose namin siya online. Sa videong ito mga ses, nagunting ko nga ang aking kamay. Hindi ko naman masisisi ang aking ninang mga ses sa katangahan ng akling.
Oh no!
For the go nga ang aking mga kasama mga ses, syempre pinaglaban ko pa rin kung ano man ang nangyari sa akin mga ses. Ang importante mga ses ay makakahawak pa ako ng shotting glass. Syempre kailangan pa rin nating ilaban mga ses, alang-ala sa papansit ni Madam Ninang. Sabi ko mga ses, para hindi masayang yung space, naghanap nga ako dito ng ibang kagamitan ni Ninang. At itong mga liquid detergent nga ni Ninang ang napili ko mga ses. Pero narealize ko sa bandang huli mga ses na hindi pala natin pwedeng isabay ta baka mag-leak sa loob.
Oh no!
Dito ngayon mga ses, kumuha ako ng ibang damit para isiksik natin sa loob. Para naman mas secured yung mga items ni Ninang. Dito ngay naglagay na ako ng mga fragile mga ses para safe na makakarating doon sa Maynila. Siyempre nilaban ng aking mga kasama yan. Nagaganahan nga kami sa pagbalot mga ses dahil nagbibigay talaga yan ng pangpansit mga ses. O Ninang, pinuri na kita ha, baka naman ulit. Ready to ship na nga mga ses ang mga parcel ni Ninang. At marami pa siyang naiwang mga items dito sa shop mga ses. Pero okay lang yan, at least bayad na lahat. For the go na nga mga ses, kaya bye-bye!